Ano kayang maganda, sir? Kasi ito, hindi lang naman dyan sa inyo, kundi paulit-ulit, since naipasa itong juvenile justice system, parang tinalian ng kamay ang mga otoridad natin. Hindi po ba pwedeng dalhin sa presinto, ilagay mo na sa custody ninyo at papirmahin ang magulang na pag naulit ito, sila ang hahabulin ho ninyo? May mga ganun ho bang mga instances o usapan na ginagawa ho ninyo pag para makuha ng mga magulang ang kanilang anak ay kailangan pumirma sila doon na sasagutin na nila ang pagdidisiplina, etc. ng kanilang anak, Major Yuzon?
Yes, sir. Yes, sir. Pagka po pinakuha kaming minor, sir, dinadala kagad namin sa presinto at tinatawagan na, sir, namin ng DSWD para sa intervention, sir, nila.
Oho. Ayon.
At yung magulang naman po, sir, ay nangangako sa DSWD.
Alright.
Ito ba'y mga out of school youth o itong mga involved na menor de edad?
Yes.
Mga ilang taon ho sila?
13 to 14, sir, yung makikita natin sa video, 13 and 14 years old, sir.
Matagal ang problema niyo dyan, di ba, Major?
Actually, sir, ito, sir, nung kuwan lang, sir, January 8 nangyari sa amin, sir, na-report sa amin. Na-respondihan, sir, namin at nakuha namin yung mga kabataang involved, sir. At na-turn over ko, sir, sa DSWD, sir.
Ah, okay. Ano daw ang problema? Bakit sila nagra-riot? Onseg, parang grupo nila, 11.
Parang kursunada lang, sir, eh.
Ha?
Kursunada.
Yes, sir. Yes, sir.
Kursunada.
Ibang klase.
Kursunada lang, sir, nila, sir. At ang grupo kasi, sir, nagiinom daw nung araw na yun, sir. Parang meron silang hindi napagkasunduan. Doon na, sir, sila nag-riot, sir.
Oho. Oh.